Halika, magdasal muna tayo. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, lumalapit po ako sa inyo ngayon. Dala ang mabigat na nararamdaman, puno ng alalahanin, at minsan ay nalilihis sa tamang landas. Alam ninyo ang lahat ng laman ng aking puso, ang mga bagay na pinipilit kong kontrolin, ang mga takot na ayaw kong aminin, at ang mga sugat na hindi ko masabi kahit kanino. Pero sa araw na ito, Panginoon, pinipili kong isuko ang lahat sa inyo. Isinusuko ko ang aking mga plano, ang mga pangarap ko sa aking pamilya. Isinusuko ko ang aking mga kahinaan, ang sakit, ang pagdududa, at ang bigat na matagal ko nang pasan-pasan. Panginoon, tulungan ninyo akong magtiwala. Palitan ninyo ng kapayapaan ang aking pag-aalala. Turuan ninyo akong manahimik sa iyong presensya at maghintay sa iyong tamang panahon. Sapagkat alam kong ang mga kamay ninyo ay mas mapagkakatiwalaan kaysa sa sarili kong talino. Salamat sa inyong biyaya na kahit paulit-ulit akong nadadapa, hindi ninyo ako iniiwan. Salamat sa pag-ibig ninyo na hindi nagbabago at sa katotohanang sapat na kayo para sa akin. Ang lahat-lahat sa akin ay iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa bawat araw na lumilipas, dala mo ang iba't ibang bigat, mga iniisip sa pamilya, trabaho, kinabukasan, o sa mga bagay na tila hindi mo na kontrolado. May mga sandaling kahit anong pilit mong ayusin ang lahat, parang lalo lang gumugulo. Kapag ganyan ang nararamdaman mo, tandaan mong hindi mo kailangang dalhin ang lahat mag-isa. Inaanyayahan ka ng Diyos na magpahinga sa Kanya, na isuko mo ang lahat sa Kanya. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat ng nangyayari. Ang kailangan mo lang ay magtiwala sa Kanya ng buong puso. Sabi sa Proverbs ikatlong kabanata, talata lima hanggang anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong landas. Ang pagsuko sa Diyos ay hindi kahinaan. Ito ay isang desisyong puno ng pananampalataya na kahit hindi mo alam ang susunod na hakbang, naniniwala kang hawak ka ng Diyos.
Sa tuwing bibitaw ka sa mga bagay na wala kang kontrol, doon ka mas lalong yayakapin ng kapayapaan. At kapag hindi mo na alam ang gagawin, ilagak mo sa Kanya ang lahat ng iyong kabalisahan dahil alam mong Siya ay nagmamalasakit sa iyo. Anong mga bagay na matagal mo nang kinikimkim ang kailangan mo ng isuko sa Diyos ngayon? Mga takot, pangarap, o bigat ng loob na hindi mo na kayang dalhin mag-isa. Ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa sandaling piliin mong sumuko, hindi dahil sumusuko ka sa laban, kundi dahil ipinagkakatiwala mo ito sa mas makapangyarihang mga kamay. Hindi ka pinababayaan ng Diyos sa gitna ng pagod mo. Ang bawat luha, buntong hininga, at katahimikan ay naririnig niya. At habang pinipili mong bitawan ang mga bagay na hindi mo na kontrolado, binubuksan mo ang puso mo sa kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ang pagsuko mo ngayon ay ang simula ng bagong pagkilos ng Diyos sa buhay mo.